Magandang araw mga kaibigan! Maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakamahalagang konsepto mula sa librong The Automatic Millionaire ni David Bach. Ang librong ito ay parang isang gabay na nagsasabing, kaya mo yan sa mga gustong umunlad sa kanilang pinansyal na buhay. Kung ikaw ay nag-iisip kung paano ka magiging milyonaryo, huwag mag-alala kasi nandito ang mga simpleng hakbang na makakatulong sa iyo. Alam mo ba na ang Automatic Millionaire ay hindi tungkol sa mabilisang yaman? Sa halip, ito ay tungkol sa unti-unting pagbuo ng kayamanan sa tamang paraan. Isa sa mga pangunahing ideya dito ay ang latte factor. Ano nga ba ang latte factor? Ito ay tumutukoy sa mga maliliit na gastusin na sa tingin mo ay hindi gaanong mahalaga, pero sa paglipas ng panahon, nagiging malaking hadlang ito sa iyong kakayahang mag-ipon at mamuhunan. Halimbawa, kung araw-araw kang bumibili ng kape na nagkakahalaga ng limang piso, sa loob ng isang taon, umabot na ito ng higit sa isang libong piso. Kung ilalagay mo ang halagang iyon sa isang investment, makikita mo na sa katagalan, ito ay magiging malaking halaga. Ngunit paano natin maiiwasan ang mga ganitong gastusin? Simple lang, maglaan ng oras para subaybayan ang iyong mga gastos. Maaari kang gumamit ng mga apps tulad ng Mint or Acorns para mas madali itong gawin. Ang susi dito ay ang pagiging mapanuri sa iyong mga pinagdaraanan at pag-aalis ng mga hindi kinakailangang gastos. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang mahalagang prinsipyo, ang pay yourself first. Ano ang ibig sabihin nito? Bago ka magbayad ng mga bills o iba pang gastusin, siguraduhin naglalaan ka muna ng porsyento ng iyong kita para sa iyong ipon. Isang magandang panuntunan ay ang mag-ipon ng hindi bababa sa ten percent ng iyong kita. Sa ganitong paraan, masisiguro mong may nakalaan ka na para sa iyong kinabukasan bago pa man mag-aksaya ng pera sa mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. At ang pinakamaganda dito, maaari mong gawing automatiko ang iyong pag-iipon. Mag-set up ng automatic transfers mula sa iyong checking account patungo sa iyong savings or investment accounts. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang isipin pa ito. Ang iyong mga ipon ay automatikong lalago at hindi ka na matutukso na gastusin ito. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pag-iipon. Mahalaga rin na magkaroon ng emergency fund. Alalahanin, ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pangyayari. Kaya naman, maglaan ng pondo para sa mga ganitong sitwasyon. Ang magandang recommendation ay magkaroon ng tatlong hanggang anim na buwan na halaga ng iyong mga gastusin na nakatabi. Sa ganitong paraan, handa ka sa anumang hamon na darating.
Ngayon, pag-usapan natin ang pagbabayad ng utang. Alam natin na ang pagkakaroon ng utang ay maaaring maging malaking pasanin, pero may mga paraan para maging debt-free. Isang magandang estratehiya ay ang pag-automate ng iyong mga bayad sa utang. Sa pamamagitan ng pag-set up ng automatic payments, masisiguro mong hindi ka magkakaroon ng late fees at makakapag-focus ka sa pagbabayad ng iyong utang. Gamitin ang debt snowball method kung saan unahin mong bayaran ang mga maliliit na utang para makuha ang momentum. Kapag nabayaran mo na ang isang utang, gamitin ang perang iyon para sa susunod na utang. Madali lang, di ba? At huwag kalimutan ang kahalagahan ng pagbibigay. Ang tithing o ang pag-donate ng bahagi ng iyong kita sa mga charitable organizations ay hindi lamang nakakatulong sa iba, kundi nagdudulot din ito ng kasiyahan sa iyong puso. Mag-set up ng automatic donations para mas madali at mas consistent ito. Sa huli, ang lahat ng ito ay tungkol sa pagbuo ng isang sistemang pinansyal na automatiko sa pamamagitan ng pag-automate ng iyong mga savings, investments at donations. Mas madali mong makakamit ang iyong mga layunin sa buhay. Isipin mo na lang ang mga bagay na gusto mong makamit sa hinaharap. Gusto mo bang magkaroon ng sariling bahay o gusto mong magretiro ng maaga? Ang lahat ng ito ay posible sa pamamagitan ng tamang sistema at disiplina. Kaya't simulan na ang iyong paglalakbay patungo sa pagiging isang automatic millionaire. Gamitin ang mga konseptong ito at huwag kalimutang kumilos. Ang iyong kinabukasan ay nasa iyong mga kamay. Salamat sa pakikinig at sana ay nakatulong ang mga impormasyong ito sa iyo. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa aming channel para sa higit pang mga kaalaman at inspirasyon.